Paglipas lang ng ilang araw, matatagpuan na lamang ang katawan nitong gula-gulanit at palutang-lutang. Masamang espiritu, isang demonyo. Kaya ang iba ay tuluyan ang iniwan ng kanilang mga tahanan at pinili na lamang manirahan sa mga kabundukan at kapatagan.
Halos 300 katao na ang pinatay nito. Tinagurian itong demonyo ng Burundi. Paano nga ba ito hinuli ng mga tao ang dambuhalang halimaw na ito? Kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng video, wala kang ibang gagawin kundi mag-subscribe at Tom Official PH. Mag-like at ibahagi ang video ito para sa mga susunod ko pang mga video. Paano nga ba ito hinuli ng mga tao?
Ang payapang tubig na ito ay mapanlinlang dahil dito nagtatago ang isang nilalang na nag-aantay lang ng tamang pagkakataon upang ikay kainin ng buhay. Isang dambuhalang buwaya na naghahasik ng lagim na may ilang dekada na sa Burundi, Afrika at mahigit 300 katao na ang hinihinalang napatay nito. Paano nga ba ito hinuli ng mga tao ang dambuhalang buhaya na ito na tinatawag na demonyo ng Burundi? Ang tahimik na lake sa Tanganyika at mga kabayan sa tabing ilog ng Rusizi ay nagsimulang bulabugin ng isang dambuhalang buwaya. Ayon sa mga lokal, bigla na lamang daw sumusulpot ang Nile crocodile na ito sa kanilang lugar at nakakakilabot ang laki nito na may tinatayang haba na 20 feet, halos kasing laki ng namatay na si Lolong na itinuring noon na world's largest crocodile in captivity na may haba na 20 feet at 3 inches.
Bukod sa nakakagimbal na laki ng buhaya sa Burundi, kapansin-pansin rin dito ang mga pilat sa katawan nito na tila baga bakas ng tama ng baril o patalim, bagay na itinuring ng mga tao doon na isang palatandaan marahil na nanlaban ang ilang mga tao na kinain niya. O di kaya naman ay minsan na siyang tinugis ng mga tao.
Parami ng parami ang mga nawawalang tao na nakatira sa tabing ilog at paglipas lang ng ilang araw, matatagpuan na lamang ang katawan nitong gula-gulanit at palutang-lutang. Hindi kinakain ng buhayang ito ang halos lahat ng kanyang biktima at tila baga pinaglalaroan lang. Kaya naman ang mga mamamayan ng Burundi ay naging maingat. Samantalang ilang grupo ng mga kalalakihan ang nagkaisa na tugisin ang dambuhalang buhaya. Gumawa sila ng mga patibong, ngunit sadyang mailap ang halimaw dahil hindi ito lumalapit sa pain. At ayon naman sa ilang hunters, Nang makaengkwentro nila ang dambuhalang buwaya, tila hindi ito tinatalaban ng bala ng baril at mabilis lang itong lumulubog sa tubig at muling maglalaho ng ilang araw o linggo. Dahil dyan, ilang matatanda ang nagsasabi na ang dambuhalang buwaya ay hindi talaga buwaya bagkus isa itong masamang espiritu, isang demonyo na nagpapanggap lamang na buwaya, kaya hindi ito mapatay-patay. At magmula noon, tinawag na nila itong demonyo ng Burundi.
Ang pahayag na ito ng mga matatanda sa kanilang bayan ay lalo lamang nagpasidhi ng takot sa mga residenteng malapit sa ilog.
Kaya ang iba ay tuluyan ang iniwan ng kanilang mga tahanan at pinili na lamang manirahan sa mga kabundukan at kapatagan. Wala itong pinipili, mapatao man o mapahayop. Kaya nagpatuloy ang pagtugis ng mga lokal sa dambuhalang buhaya. Ngunit nang umabot na sa mahigit 100 katao ang namamatay, dito na nakuha ang atensyon ni Patrick Pay. Di na nagdalawang isip si Dr. Pay na ito'y magtungo sa Burundi para imbestigahan ang dambuhalang buhaya. Nang marating ni Dr. Pay ang Burundi, agad itong nagtungo sa Lake Tanganyika at Ilog Rusizi kung saan madalas namamataan ang dambuhalang buhaya. Nagulat si Dr. Pay nang magpakita sa kanya ang tinatawag na demonyo ng Burundi. Doon niya napatunayan na hindi alamat ang nasabing dambuhalang buhaya. At magmula noon, tinawag niya na itong Gustav. Sa kanyang tingin, si Gustav ay may habang 18 to 25 feet at tinatayang mga 100 taon na ang edad nito. Ngunit nung ibinuka ng buwaya ang bibig nito, tumambad kay Dr. Pay ang halos kumpleto pa nitong mga ngipin. Kaya dito niya nasabi na ito'y mga 50 to 60 years old pa lamang. Dahil kung nasa 100 taong gulang na ito, malaki ang tsansa na wala na itong mga ngipin dahil sa katandaan. Labis siyang namangha sa laki nito, ngunit alam niyang malaking banta ito sa kaligtasan ng mga tao sa lugar.
Dahil ang mga buhaya ay protektado sa ilalim ng international law, humingi muna ng permiso si Dr. Pay sa pamahalaan ng Burundi upang hulihin ang dambuhala.
Halos 2 taon nilang pinag-aralan ang galaw ni Gustav at patuloy pa rin ito sa pagpatay at umabot na nga ito sa halos 300 katao. Ang paghuli kay Gustav ay naidokumento ni Dr. Payne na may pamagat na The Capturing the Killer Croc. Una silang gumawa ng kulungan gawa sa bakal na may habang 9 meters at kinabitan nila ito ng M-Prevent camera. Habang abala ang ilan sa pagbuo ng kulungan, ang isang grupo naman ay abala sa paghanap kay Gustav.
Matyaga nilang sinuyod ang kahabaan ng Rusizi River, mapaaraw man at gabi, ganoon na rin ang lake ng Tanganyika. Ngunit tila naging mailap si Gustav at wala ni isang bakas nito ang kanilang natagpuan. Naglagay na sila ng iba't ibang pain tulad ng manok, ngunit wala pa rin Gustav na nagpakita at nanatiling mailap tulad ng kanilang inaasahan. Hanggang sa isang mangingisda na naman ang napabalitang inatake ni Gustav sa di kalayuan. Kaya naman dali-daling nagtungo ang grupo ni Dr. Pei sa lugar kung saan muling umatake ang dambuhalang buhaya. Ilang araw din silang namalagi sa lugar at di nagtagal namataan na nila si Gustav sa di kalayuan. Agad nilang dinala ang kulungan sa lugar. Nang maiayos na nila ang kulungan na may pain, lumitaw si Gustav at dahan-dahang lumapit sa kulungan. Pigil ang hininga ng lahat habang papalapit ang dambuhala. Ngunit tila alam nito na iyon ay isang patibong lang. Kaya inikot-ikutan lang nito ang kulungan na tila nang iinis pa sa grupo ni Dr. Pei. Hanggang sa muli itong lumubog sa tubig at hindi na naman nagpakita. Alam nilang paubos na ang oras na inilaan sa kanila ng gobyerno upang hulihin ang dambuhala. Kaya naglagay pa sila ng tatlong malalaking snares sa iba't ibang bahagi ng ilog. Ngunit kinabukasan ay may mas maliliit na buhaya ang tila nahuhuli, hindi ang kanilang pakay na si Gustav.
Naglagay na sila ng buhay na kambing sa ginawa nilang kulungan.
At nang pagbalik nila sa ilog, kinabukasan laking gulat nila nang nakalubog na ang kulungan sa tubig. Wala na roon ang kambing, kaya dali-dali nilang tiningnan ang kamera ng kulungan upang alamin ang nangyari. Ngunit bigo sila dahil nasira na ito nang mabasa ng tubig. Naubos na ang palugit na ibinigay sa kanila ng pamahalaan, kaya kahit nais pa nila na ipagpatuloy ang paghuli kay Gustav, wala na silang magawa kundi lisanin na lamang ang Burundi. Magmula noon, inakala ng mga tao doon na tuluyan nang naglaho si Gustav hanggang sa muling namataan ang dambuhalang buhaya na may sakmal-sakmal na malaking bupalo. Kaya muling nanumbalik ang takot ng mga tao sa Burundi. Ngunit isang artikulo ng Travel American Magazine ang nagpahayag na ang dambuhalang buhayang si Gustav ay napatay na. Ngunit hindi malinaw kung anong ikinamatay ng buhaya o kung sino ang pumatay. Kaya ang artikulong yon ay itinuring na walang katotohanan at magmula noon hindi na muling namataan si Gustav.
Maaari ngang ito'y namatay na nga talaga o sadyang nananahimik lang at nag-iintay lang ng susunod na biktima.
Ang demonyo ng Burundi.